Be very clear, no? And I hope those um, in charge in government, especially the D F A, hears this loud and clear. Okay? Um, ang sentimento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Dapat naiintindihan yan ng mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, huwag naman sana, na sabihin na kailangan siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talagang magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko doon sa D F A, may kapangyarihan naman silang kanselahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila D F A o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kanselahin yung passport. Di ba dapat kanselahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansela? Bakit? Bakit parang tila baga sila pa nag-aabogado? May legal na proseso naman eh.
Function nila yun. I mean,
Oh, function nila yun eh.
Sir, balikan
Di ba, okay, doon sa Passport Act, di ba? Doon sa Passport Act, um, R A one one nine eight three yata yun. Tingnan nyo nga, baka mali ako.
one one na, sir.
one one nine eight three?
One one nine.
nine eight three, Passport Act ba yan?
Hold on, sir. One one nine. Sandali. One one nine.
So sir, anong tingin niyo? Bakit parang meron kang hindi
Passport Act.
Oh, tama.
pumapabor?
Passport Act. Um, Section four o Section five. Nahandyan yung grounds. Uh, tingnan natin kung matalos pa yung memory natin. At least doon sa R A, tama tayo.
Four, four is authority to issue, deny, or cancel.
O yan.
Four.
Okay, ganito ha. Oh, ma- medyo, medyo matalas pa pala memory ko. R A one one nine eight three, Section four. Isa sa mga grounds dyan is, is national security. Tama?
Yes, sir.
Eh yung galit na galit yung tao.
Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yung pasok doon? So sa D F A, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question.
Sir, anong nakikita niyo pa?